Siya na guys. Halu-haluin. Gaya ng pinaghalo-halo. Pinaghalo-halo niya sa iyong pag-ibig niya.
What's up, guys? Another day, another dollar. Hi, I'm Kimberly. From being a teacher in the Philippines to chasing dreams here in Australia as an international student. Gusto niyo bang makita kung paano ang buhay dito? Tara, samahan niyo ako sa mga adventures at kwento ng buhay ko dito. Let's go!
Time check, ten twenty-two ng gabi. Niluluto tayo ng ginisang talong. Ay, talong. Talong na naman. Um, kamatis na may egg. Nag-chop na rin ako ng kamatis. So, susunod na natin ay yung bawang. Ay, hindi po ako expert magluto, guys. For the YouTube lang ang person. So, sunod ko na rin lalagay yung kamatis. Ayun. Ayan, tinakpan ko na muna. Papalambutin lang natin. Ang galing ko sa work. Wala nang, hindi na ako nag-shower, nagpalit. Diretso luto na muna. Para may mga makakain mamaya. Closing si ten eleven until eleven. So, yun lang. Lagyan natin yung egg. So, stir lang siya occasionally, guys. Halu-haluin. Gaya ng pinaghalo-halo. Pinaghalo-halo niya sa iyong pag-ibig niya. Hello. Buisit. Lagyan ko na rin pala ng Magic Sarap and bawang. Ah, bawang, Magic Sarap and paminta. My goodness, lakas nakakatrabaho. So, nilagay ko na rin yung egg. Um, nausukan agad yung phone natin. Tada!
Malapit na maluto.
Ang oras na ba? ten forty-four na. Okay na to. Salin na natin sa bowl. All finished.